Yung mga kapatid, baka lang may makapanood. Gusto ko lang i-share sa inyo na number one, I am advocating na iboto po natin ng straight ang P D P Laban. And I was watching the speech of Jimmy Bondoc, Attorney Jimmy Bondoc, and I am very much impressed. Number one, sinabi niya na yes, this is partisan politics. Hindi siya plastic. Kailangan ng P D P Laban ng numero to stop the impeachment of V P Sara. Not just for the Duterte, pupunta tayo dyan mamaya, but because it is unjust. At yun ay political laang. Ga- galawang buitre. Walang legal na basehan pero pinilit gawin sa pamamagitan ng numero lang. Paramihan ng boto sa Kongreso. Now, many people na against Duterte and against uh, P D P Laban, they cannot attack uh, Jimmy Bondoc in particular directly because number one, ang credentials ay nangungusap. Jimmy Bondoc is a lawyer. So you cannot attack his credentials. Hindi mahihirapang atakihin ng Pinklawan, for example, o ng alyansang mga ungas yung kanyang credentials. Ikalawa, very well spoken. Hindi nakikipag-away, pero tinatamaan sila ng masakit. Ikatatlo, talagang bukod sa well-spoken, bukod sa may credentials, na ipapaliwanag nila niya ng maigi yung mga dahilan sa Pilipino, which is a mark of a good statesman. Sana nga hindi siya magbago. Sana nga hindi siya hindi dumating yung araw na siya ay uh, magtatraidor sa bayan, sa mga Duterte. Now, puntahan natin itong itong comment na ito. Ang tanging maipang-aatake mo lang para sa mga P D P Laban, lima sa kanila ay abogado, may doktor na alam nating very, very important, especially sa panahon na may mga health crisis ang, ang bansa natin. Si Doctor Mata. And uh, syempre, merong mga inspiration gaya nga ng sinabi niya. Pastor Apollo Quiboloy is very inspirational. At meron din credentials. Ganon din syempre si uh, Philip Salvador. Wala man siyang wala man siyang credential as a politician, Pero nasa kanya yung isa sa pinakamahalagang taglay ng isang politiko. Ano ba yun? Number one, charisma. Number two, very well spoken. And number three, conviction. May conviction. Alam niya yung tama. At kailangan natin siya para sa numero. Na mabalik tayo rito, ang dami ko nang sinabi. Sabi, ang, ang atake sa kanila is they are running to help the Dutertes and not for the Filipino people. Yan din yung atake sa mga vloggers. Yan din naman ang atake sa mga simpleng taong kagaya ko na nag-advocate sa mga Duterte. And this is the best answer. Mapunta tayo dito sa sinabi ni Jassy. Because Duterte, itong mga Duterte is for the Filipino people. Kaya natin pinagtatanggol ang mga Duterte. Because they are for the Filipino people. Precisely. You know, ako hindi ido, i, hinahangaan ko, sabihin mo nang iniidolo ko ang Duterte, pero I really do believe that God sent si Duterte. So, ilan naman dahilan bakit mahal na mahal natin yung mga Duterte? Dahil mahal na mahal nila ang mga Pilipino. Sino lang ba yung may ayaw sa mga Duterte? Oligarkong sakim, N P A, politikong insecure, mga gumagawa ng illegal na gusto nila eh goods-goods lang. Siyempre mga addict, kriminal, kurakot. At mga weak leaders, incapable leaders na talagang mai-insecure <laughs> dahil di sila aabot talaga sa kalingkingan ng ingrown ni Duterte. So, kung hindi mo kayang maging Duterte, eh, wala ka talaga. Hanggang paninira ka na lang. Anyway, muli ulitin ko na sana iboto natin ang P D P Laban kasi para sa bayan niya mga yan. God bless.